Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At ito ay agad-agad na umupo. At si Pinunong General Jade ay nagsalita at sinabi, "Nais ko lang magtsaa ngayon umaga, Empress Queen Zilong. Aantayin ko na lang na matapos kayo kumain." Sabi ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ng lahat, si General Tob ay agad-agad na nagsalin ng tsaa sa tasa at iniabot kay Pinunong General Jade. At sinabi, "Pinunong General Jade, ito ang mainit na tsaa." Sabi ni General Tob. At si Pinunong General Jade ay agad na kinuha ang inaabot na tasa ni General Tob na may lamang na tsaa. At si Pinunong General Jade ay nagsalita at sinabi, "Salamat General Tob." At ang lahat ay nagpatuloy kumain. Sa ilang minuto ang lumipas, walang ingay na naririnig sa loob ng tahanan. At maya-maya si Queen Zilong ay nagsalita at sinabi, "Mukhang napadami ang nakain ko ngayon umaga. Masyado akong naging abala sa paglilinang ng aking kasanayan." Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng lahat, si Pinunong General Jade ay walang oras na gustong sayangin. Nais nitong sabihin agad kay Queen Zilong ang nangyari sa main city ng South Cloud. Sa mga nakatayong business roon, na ang dalawa sa pinakamalaking business na mayroon sa main city ay may nangyaring masama kagabi. At si Pinunong General Jade ay nagsalita at sinabi, "Paumanhin Empress Queen Zilong kung naabala ko ata ang inyong pagkain. Hindi ko alam na magkakaroon pala ng biglaan pagpupulong at sa tahanan na ito isasagawa. Naging abala din kasi ako sa ating mga kasundaluhan. Dahil Empress Queen Zilong ang isa sa pinakamalaking lungsod na nasasakupan ng iyong kapangyarihan bilang Empress ay may nangyari karumal-dumal na pagpaslang kagabi sa main city ng South Cloud. Ang isa sa pinakamalaking store na bentahan ng mga magagarbong kasuotan ay nilooban. At pinagpapaslang ang mga tagabantay roon at ang may-ari ng store. At ang club na pagmamay-ari ni Miss Violy ay ginawan din ng kalapastanganan.
At ang may-ari mismo ng club ay kinuha na ng salapi sa napakalaking halaga. Sabi ito ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito nila General Very, General Tob lalo na si Queen Zilong sila ay sobrang nagulat. At si Queen Zilong ay biglang sumimangot at nagsalita sa galit na tono. Ano? Paanong nangyari iyon Pinunong General Jade? Tuldok. Paano nalooban ang mga malalaking business na nasa main city ng South Cloud? Ang mga kasundaluhan natin ay labis na pinapatupad ang mahigpit na pagbabantay sa main city ng South Cloud. Sa lahat ng lungsod na aking sakop-sakop ang main city ng South Cloud ang pinakamadaming kasundaluhan ang nagpapatrolya. Paano nangyari ang ganang gawain? At sino ang may gawa nito? Sabi ni Queen Zilong sa galit na tono. Nang marinig ito ng lahat, lalo na si Pinunong General Jade. Ito ay nagsalita at sinabi, Paumanhin Empress Queen Zilong, kahit anong higpit ng pagpapatrolya ng ating mga kasundaluhan sa main city ng South Cloud, ay nakalusot pa rin ang mga lapastanganan na iyon upang gawin ang kanilang masamang binabalak na pagnanakaw sa mga malalaking store. Sa tingin ko ang may gawa ng ganon kalapastanganan na gawain ay ang grupo ng mga tulisan. Dahil tanging mga salapi lamang ang kanilang kinuha sa store ng magagarbong kasuotan at sa club ni Miss Viley. At kinalulungkot ko Empress Queen Zilong at humihingi ako mismo ng paumanhin sa iyo. Dahil ang pangyayari ay ngayong umaga lang nalaman. Kung hindi pa nagpalit ng mga kasundaluhan na nagpapatrolya sa umaga at gabi, ay hindi ito matutuklasan, sabi ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ni Queen Zilong ang galit nito ay tumaas. At ang lamesa sa hapagkainan ay pinalo niya ng kanyang palad. Sa pagpalo ng palad ni Queen Zilong, ang lamesa sa hapagkainan ay nabali sa gitna. Ang mga plato at ibang mga kagamitan na nakapatong sa lamesa ay agad na nagsihulog. Sa ginawa ni Queen Zilong, sila General Very, General Tob at Pinunong General Jade lalo na si Boyet ay nakaramdam ng kaba sa kanilang mga puso. Lalo na nang makita nila ang galit na mukha ni Queen Zilong. Ang magandang mukha ni Queen Zilong ay biglang namula sa galit. At si Queen Zilong ay muling nagsalita at sinabi sa pasigaw na tono. Sino ang namumuno sa mga kasundaluhan natin na nagpapatrolya kagabi? Sinong general ang may sakop sa mga kasundaluhan na iyon? Mga bobo at walang pagpapahalaga ang mga kasundaluhan na iyon. Paano natin naging kasundaluhan ang mga ganong cultivator? Sigaw ni Queen Zilong. Nang marinig ito nila General Tob, General Very at Pinunong General Jade. Ang pag-alit na salita ni Queen Zilong. Si Pinunong General Jade ay nagsalita at sinabi, Empress Queen Zilong, sa pagkakaalam ko, si General Very ang may sakop sa mga kasundaluhan na nagbabantay kagabi at nagpapatrolya sa main city ng South Cloud.
Nang marinig ito ni General Very, ito ay labis na nagulat. At ito ay napatingin kay Queen Zilong. At si General Very ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Nako, mga kasundaluhan ko nga sa aking hanay ang mga nagpatrolya kagabi sa main city. Bakit hindi ko agad nalaman ang ganang pangyayari? Nako, lagot na. Masyado akong naging abala sa tahanan na ito. Upang maisaayos, lagot ako nito kay Empress Queen Zilong." Bulong ni General Very sa kanyang sarili. At nang marinig ito ni Queen Zilong ang sinabi ni Pinunong General Jade. Si Queen Zilong ay nagsalita sa galit na tono at sinabi, "General Very, tama ba si Pinunong General Jade? Ang mga kasundaluhan na nagpatrolya kagabi sa main city upang bantayan ang mga nakatayong business roon ay iyong nasasakupan." Sabi ni Queen Zilong sa pasigaw na tono. Nang marinig ito ni General Very, agad-agad itong tumayo mula sa pagkakaupo at agad na yumuko at sinabi, "Patawad Empress Queen Zilong, tama si Pinunong General Jade. Ang mga kasundaluhan na naka-assign na magpatrolya sa main city ay aking nasasakupan. Humihingi ako ng kapatawaran sa pagiging hindi alisto ng aking mga kasundaluhan sa oras na nangyari ang sinasabi ni Pinunong General Jade sa main city. Paumanhin sa naging kapabayaan ng aking mga kasundaluhan." Sabi ni General Very. Nang marinig ito nila Queen Zilong at Pinunong General Jade, si Queen Zilong ay magsasalita muli sana. Ngunit si Pinunong General Jade ay biglang nagsalita. Si Pinunong General Jade ay nagsalita at sinabi, "General Very, hindi lang ang iyong mga kasundaluhan ang naging pabaya sa kanilang mga tungkulin. Dahil isa ka na rin sa kanila. Masyado kang naging pabaya sa iyong tungkulin. Hindi mo napapamunuan ng ayos ang iyong mga kasundaluhan. Nung nangyari ang pagpaslang kagabi, ni wala kang kaalam-alam sa nangyari. Ano bang nangyayari sa iyo, General Very? Gusto mo bang bumaba sa iyong ranggo? Mahal na Empress Queen Zilong, ang mga kasundaluhan na nagpapatrolya kagabi sa main city ay ibinalik ko sa pagiging elite at nilagay ulit sila sa training ground. Sabi ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ni Queen Zilong, ito ay nagsalita at sinabi, "Mahusay ang ginawa mo, Pinunong General Jade. Kung ako pa ang gumawa nun, baka ang mga kasundaluhan na iyon ay akin ng pinagpapaslang. Walang puwang sa aking nasasakupan lalo na sa aking imperyo. Ang mga ganang kasundaluhan na masyadong pabaya sa kanilang mga tungkulin. At ikaw, General Very, mukhang tama si Pinunong General Jade. Mukhang ang iyong mga tungkulin bilang general ay iyong napapabayaan na. Nais mo pa ba manatili sa pagiging general ng aking mga kasundaluhan? Hindi ako magdadalawang isip na ikaw ay aking ipatapon sa labas ng aking imperyo at alisin sa pagiging general. Kung hindi mo mapapaliwanag sa akin ngayon ng husto, kung bakit mo napabayaan ang iyong tungkulin upang gabayan ang mga kasundaluhan na iyong nasasakupan.
Sabi ni Queen Zilong sa seryosong tono. Nang marinig ito ni General Very, ito ay labis na kinabahan at halos mapaihi sa kanyang salawal. At si General Very ay muling yumuko at sinabi, "Patawad sa aking pagiging pabaya, Empress Queen Zilong. Patawad sa aking pagiging kampante na kayang-kaya magawa ng aking mga kasundaluhan ang kanilang tungkulin kahit na hindi ako nagpapaalala sa kanila. Ako ay nawala sa aking tungkulin na pamunuan ang mga kasundaluhan ko. Dahil masyado akong naging abala sa tahanan na ito. Ilang araw din ako naglaan sa tahanan na ito upang may handa ng ayos. Upang ang iyong panauhin ay masiyahan. Lalo ka na, Empress Queen Zilong. Patawad talaga sa aking kapabayaan." Sabi ni General Very. Nang marinig ito nila Queen Zilong at Pinunong General Jade. Si Pinunong General Jade ay tumingin kay Boyet. At si Pinunong General Jade ay nagsalita at sinabi, "Ikaw, maaari ko bang malaman kung bakit ka narito ngayon? At sino ka?" Sabi ni Pinunong General
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!